Ayan o, nililinis, bagong ligo. Ay, ang ginawa ko, ginupitan ko yung bunganga. Ayaw magpagupit ng kanyang kuko. O, nangakyat na siya. Gusto'y bumaba, pero hindi marunong bumaba sa upuan. Kish, come here. Kish, come here. O, hindi makita ang mata. Kasi mahaba yung ano, yung buhok sa harapan. Kish, come here. Oh. Si Kish, oh, bagong ligo. Ginugupitan ko ang kuko, ayaw magpagupit. Gini, inano ko siya, nilinis ko yung kanyang nguso. Pero ayaw magpagupit ng kuko, haba ng kuko. Hmm. Ayaw pati magpasuklay. Oh, ayan oh, ikot ng ikot, gustong bumaba. Ayan, suklay niya. Oh, ayan. Makulit kasi. Mm, yan. Harap. Ay, kiss. Kiss, kiss, kiss. Ayan na siya. Oh, hindi pa tapos maano, magsuklay. Susuklayan ko pa. Gustong bumaba at maglilikot sa loob ng bahay. Hindi ko siya ibababa. Oh, pang aakyat. Nag-aakyat. Kish! Hmm, hindi kita yung mata. Kasi nga, ay buhok. Hmm, oh. Ah, hindi pa tapos yan magsuklay. Suklayan mo. Parang ano, parang trumpo. Oh. Mm, kita ang mata. Ah, kita ang mata, dali. Dali na. Pakita ang mata. Oh, bagong ligo. Ayun, nagpilotik na siya ulit. Wala na, wala na ulit siyang mata. Hoy. Kish.